Uh, hello guys, samahan niyo po ako ngayon, magluluto tayo ng ulam. Uh, itong lulutuin natin, alam ko bago to sa inyo kaya panoorin niyo po. Bali, ito guys yung lulutuin natin, bangus. Ang iaano ko dyan guys, ito alukbati, sasahog ko, tsaka malunggay. Ito, gigisa natin sa kamatis. Lagyan natin ng konting labuyo, ayan dalawa. Sibuyas, bawang, ayan, luya. Ito yung ating mga kailangan sa pagluto, mga sangkap. Yan, asin, siyempre yung mantika. Yan guys, gisa natin yung sibuyas, bawang, tsaka luya. Ngayon guys, yung kamatis din na natin ginisa. Ganito na lang, lagay natin. Tapos yung ating labuyo. Yan. Yan guys, ilagay na natin tong ano, kulo na yung ating bangus. Ah, ngayon guys, lagay na natin tong ano, alukbati. Ayun guys, lagay na natin tong ating malunggay. Guys, ito na yung ating ano, bangus. Yan, luto na.